Hi guys. So mag-init tayo ng tubig. Problema tayo kasi konti na lang yung kahoy natin. Yan, pakita ko yung kahoy, storage ng kahoy namin. Wala na. Kasi yung paligid namin, paubos na yung kahoy. So pasensya na guys, medyo maingay kasi nature talaga ng mundo natin yung maingay yung paligid natin. So <clears throat> gawin natin guys, mag-init tayo ng tubig na use yung use oil. Yan. Yan. Lagyan natin ng oil. Siyempre, use oil, kailangan natin yung painitin muna yung chamber. Yan. Bilis. Kasi may halong gasolina. Hintayin natin na mag-init bago pandarin natin yung blower. Yan. Yung blower natin guys, gamitan natin ng uh, D C to D C buck converter. Yan, three hundred watts yan guys. Kasi wala tayong switch. May kuryente naman tayo, pero yan, kuryente ito, two hundred A C. Ang problema kayong switch nito, yung controller, sira. Kaya nag-isip ako ng paraan na makalibre tayo ng kuryente. So, solar yan guys. Yan, tingnan natin solar. Yan. Ayan. So, medyo magulo yung ano natin ngayon, yung maingay yung paligid, may manok na tumutunog. So, ibalik natin. Hintayin na mag-init yung chamber. Tapos, tsaka pandarin natin yung ating solar. Yan. So, gamit natin pang luto guys. Pwede pang saing, pwedeng init ng tubig, kahit panglaga ng karne. Ito guys, maganda ito. So, kung wala kang kahoy, Basta matirik lang yung init, makapagluto tayo. Ang problema, hindi tayo kung gabi guys, hindi tayo nat, hindi natin tayo makaluto kasi uh, solar yung gamit natin. At saka isa pa, wala tayong uh, wala pa tayong uh, controller, yung tayo nakabili na ano, pang kuryente na controller sa direct sa A C. So mas magandahan dito guys, kung gusto mo makatipid ng kuryente, uh, kailangan may battery ka talaga. So wala pa tayong battery, starting pa lang tayo ng ano, ng nagbili ng solar. So update ko lang kayo next guys. So so ngayon, ah uh, pakita natin talaga yung ano, yung pagpaandar ng ano, ah uh, blower natin. So tingnan nyo guys, kasi may switch dito, oh. Yun switch. So nakakonect na yun doon sa may solar. So paandarin natin kasi mainit na yung chamber. Okay. Okay guys, tingnan nyo, umiilaw na. Yun. O tingnan nyo guys. Yan. So umiinit na siya. Okay. So malakas yung blower guys. So tingnan nyo. Yan. So ngayon, lagay natin yung ano, takore natin. Malakas yung init guys. Yung init ng ano. Yan. <clears throat> So abangan natin magkulo guys. So pag late na itong ano mamaya, so lagyan natin ng ano. Ito yung daanan ng used oil. Yan. Okay. Yun. Yan.
So malakas na. Tingnan nyo guys. Yan. So, yan. At saka yung pakita natin ulit yung ano. Tingnan nyo guys, so kumukonek siya. Yan. Yan. Unproper pa lang yung paglagay ng ano, ng solar kasi bago pa lang nabili. Sinubukan ko muna. So, kung gusto nyo ano guys, subukan nyo rin. Ito, uh, yan. <clears throat> Okay. Yan na. Antayin natin magkulo guys, yung ano natin, yung apoy. So, tingnan natin yung ano, yung tulo ng used oil natin. Yun, tingnan nyo guys, so tumutulo na siya. Yan. Kasi hindi man natin mabigla yan kasi mapuno yung chamber natin. Pag mapuno ito, mamamatay din yung apoy kasi yung hangin niya aabutin ng used oil. So malakas guys yung ating ano, yung kuryente kasi yung araw medyo matarik. Malakas yung araw. Yan. Tingnan natin. Palakasan natin yung konti.
So yun guys. Basta masobra init yung ano yung chamber na parang halos hindi mo na makita yung apoy niya. Malakas yung blower natin guys. So pwede siya para natin dagdagan dito sa may, kasi ito may adjustan ito ng ampere niya, yung C C tapos yung C U niya. Yan. Pwede natin siya, kaso lang pag i-adjustan natin na ma-, ma-, malakas yung ano, yung lumalabas dito na kuryente niya, baka sunugin na yung yung ano natin, yung blower natin. Yan. So tama-tama lang. Kasi itong blower natin, twelve volts ito guys. Yung lumalabas dito, twelve volts din. Yan. So hintayin na natin na ma yung ano. Yan, umusok na siya guys. Grabe, ang init. So kailangan talaga natin timplahin yung ano guys, yung tunog. Kasi kung masyadong mahina, ma-short din yun. Kakainin ng apoy ng yung ano, yung gatong niya. So maganda itong magamit guys. Hindi siya mausok. Yan. Hindi siya mausok. So medyo naka medyo mano na yung tangke ko guys kasi medyo matagal na ito. Ito. Ngayon lang ako nagbalik ng ano, ng gamit ng uh, oil kalan kasi use kalan kasi yung kahoy namin dito konti na lang. So mahirap kasi maghanap ng kahoy ngayon guys. So grabe ang lakas.
So mamaya ipakita ko yung solar kung ilang watts yun, saka ilang voltahe yung ano, yung solar na nabili ko guys. Yan, lamig na. So, so hintayin natin na mag mag ano talaga, mag lakas yung kulo niya. Ayun, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Umuusok na. So, yan guys, pakita ko na yung ano ko, yung solar ko. Kunin ko muna guys. Yeah. Yeah. So, tingnan nyo guys, oh. Yan. six hundred watts siya guys. So, eighteen volts. So, yun. So, balik natin doon sa taas. Yeah. Okay. So, yun na guys. Okay. Balikan natin. Yun. Okay na. So, maraming, so maraming salamat po.